Yung anak ni Raffy Tulfo na kung saan nahuli na dumaan sa bus lane. Kasi nga bawal ang dumaan sa bus lane. Yan ay dinadaanan lamang syempre ng bus at yung bangag na presidente, vice president at pala speaker of the house ay parang special lane yan ni Tambaluslos at ni Bangag. Buti mo sana kung sila ay naglilingkod sa bayan, eh hindi naman sila naglilingkod sa bayan. So alam mo, nakakatawa itong si Raffy Tulfo. Unang-una, mambubudol. Dami nilang issue, tapos naging senador pa yan. Nagsasalarawan na marami talagang syonga bells at gutom na Pilipino. Kasi bibigyan na ng 500 ay boboto na. Buti sana kung bibigyan kayo ng 500, 1,000, tanggapin niyo yung pera pero wag niyong iboto. Nahuli ang anak sa bus lane, which is nasa House of Representative, yung anak niyang malapit ng jumutok sa kalalafang. Yung mga to, sana pumutok na lang kayong lahat sa kalalamon niyo. Ang taong ito na nagbida-bidahan dati na iimbestigahan ang mga nanalo sa loto na hindi ka panipaniwala, kumbaga only in the Philippines na 433 winners at lahat ng mga anomalya sa loto ay itinigil na. Kaya ang tanong ko sa kanya, magkano Tulfo? Ito na naman. Ay bago tayo sa mapunta sa anak niya na nahuli nga sa bus lane, wag na wag niyong kalimutan, utang na loob, si Erich Sylvester na umamin na TNT sa Amerika na nag-violate ng batas. Pero ang totoo, hindi yun ang issue, kundi nagnakaw siya ng identity dito sa Amerika at nagpanggap siya na ipinanganak sa Hawaii. Then, ang kanyang inassume na pangalan ay Erich Sylvester. Tapos ngayon, ako ang hinamon-hamon na ibenta ko daw yung mga ari-arian ko dito sa Amerika. Akala mo naman, marami akong ari-arian, di ba? Pero kalaunan ay si Erich Sylvester pala ang merong ari-arian dito sa Amerika na biniling cold cash na 1.5 something million no binili. Ngayon, panibagong pang-abuso ng anak ni Raffy Tulfo na dumaan sa bus lane. Again, hindi siya dapat dumaan dyan. Pero anong paliwanag dyan ng kanyang amang? Tinanong kasi siya ng reporter, si Raffy Tulfo, kung anong masasabi niya dahil yung anak nga niya ay nahuli dumaan sa bus lane. Ang sinasabi ni Tulfo dyan, mga palangga, ang sabi kasi ng reporter, ano sir, anong masasabi mo dito sa ginawa ng anak mo na dumaan nga dito sa bus lane na ito, na which is bawal? Anong sabi ni Raffy Tulfo? Tumakas ba? Hindi naman, di ba? Oh, parang alam mo yon? So, ang sinabi ni Raffy Tulfo, mga kababayan, nahuli ba yung anak ko? Tumakas ba? So, hindi naman tumakas. Kung tumakas, hindi, parang yun daw yung Pag tumakas, edi hindi okay. Pero dahil hindi tumakas, eh wala namang problema. O, di ba? Sabi niya, kasi ang pagkakaalam ko, nagmamadali siya. Eh, nag-apologize naman. Pang-aabuso talaga ito sa kapangyarihan o sa pang-aabuso sa kanilang kapangyarihan. Ganito nila balasubasin ang taong bayan. Ang pangalan pala ng anak niya, Ralph Wendell Tulfo. At ito ay nahuli nga sa EDSA Busway. Nag-apologize naman daw eh, sabi ni Tulfo. So ang question dito mga kababayan, so ibig sabihin, itong mga katulad ng anak ni Tulfo, ang mga Tulfo, dadaan na lang sila sa bawal o kukumit sila ng mga magkukumit sila ng mga traffic violation at magsusorry na lang. So yung ibang tao, yung mga random personality na hindi naman na politiko, sisitahin, huhulihin ng mga traffic enforcer, minsan sinisigaw-sigawan pa o inaano pa, minamaltrato pa o kung ano-ano pa. Di ba remember, nung nahuli din ang tatay ni Senator Gatchalian, okay? Sherwin Gatchalian na gumamit din ng bus lane. So ito, nag-ipal-ipal din si Tulfo doon. O, tignan natin. Pakinggan natin. Ito yung message niya.
And aminin mo na, sabihin mo na na nagkamali ka, isurrender mo yung driver mo, and mag-apologize. Kasi sa ngayon, ang nangyari, napagbibintangan ang 24 ninyong senators. And I know for a fact na wala sa 24 senators namin ang involved doon sa skandalong yon sa EDSA. Although, I also know for a fact na ito related sa isang senador.
Okay, yun ang sinabi niya nung nahuli ang tatay ni Gatchalian kasi gumamit ng plate number 7. Ito ngayon ang kanyang statement yung anak naman niya nahuli. Listen.
Inadmit naman niya, hindi naman siya sinungaling at nag-apologize siya.
Di ba niya justify? Well, inadmit naman niya, hindi siya nagsisinungaling. Nag-apologize siya. Ibig sabihin ba, mga kababayan, magva-violate ng batas, let's say for example, magnanakaw sila, tapos magsusorry na lang. Well, actually, hindi sila nagsusorry, di ba? Kakapal na mukha nito. Tingnan natin.
As long as hindi siya tumakas, hindi siya gumamit ng plaka, 8, which karapatan niya gumamit, pero hindi siya gumamit.
As long as hindi siya tumakas, as long as hindi siya gumamit ng plakang 8, which is karapatan naman niya yon, so okay lang. Kung ito ang babasihan natin, dumaan na kayo lahat sa bus lane. Tapos mag-sorry na lang kayo. Kasi itong anak ni Tulfo na House of Representatives member, okay, nag-sorry naman. Listen.
Just shows na hindi siya abusado. Kaya lang, it so happened na nagamit niya yun at it's seen in the driver. Kakalam pa ata, Nagmamadali siya.
Ang pagkakaalam ko pa, nagmamadali siya. So lahat ng nagmamadali, dumaan na kayo sa bus lane. Then kapag hinuli kayo, mag-sorry na lang kayo. At sasabihin nyo, eh kasi sabi ni Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo, yung anak na nahuli, eh nagmadali, nag-sorry na lang, hindi naman tumakas. Eh di dumaan kayo lahat sa bus lane. O, parang sinabi ng
Yung driver niya ata ang pumasok doon sa... Ang pinagalitan ko siya.
ang driver niya yata ang pumasok doon, lumulusot pa eh. Ang driver, sumusunod lang yan sa amo niya. Kung ang amo mo ay matino, na hindi ka inuutusang sumuot sa mga bawal, hindi yan dadaan doon sa bus lane. Kung ang amo mo ay mismong sinasabihan ka, amo mo mismo ay sumusunod sa batas. Kaso dito makikita mo, simpleng batas trapiko ay binababoy ang Pilipino. At ngayon, nadja-justify pa, o, tumakas ba siya? Eh, nag-sorry naman siya. Kaya nga sabi ko sa lahat ba, okay na lang dudumaan sa bus lane at mag-sorry-sorry na lang kayo? Listen.
Pinagsabihan ko, pinagalitan ko.
Yung anak niyo, sir, ang pinaggalitan?
Anak niya. Pinagalitan ko, nag-sorry sa akin. At sabi ko, mag-apologize sa
Pinagalitan ko. So parang ang gusto niyang palabasin, nag-sorry na eh. Tumahimik na kayo. Hindi naman tumakas yung anak ko eh. Pero hindi mo maaalis na nag-violate siya ng traffic law. Yun ang malinaw dito. Tapos pag sa ibang tao, na nangyari nga kay Gatchalian noong November, dahil yung paggamit ng bus lane na yan ay intended yan sa bus for emergency at sa mga certain politiko katulad ni Bangag. Diba? So sabi ko nga, ano, mag-sorry-sorry na lang. Dadaan na lang, hindi lang for sure si yung nahuli, yung anak ni Tulfo na yan, ang mga dumadaan dyan sa bus lane. Siguro halos lahat ng mga tiwaling politiko dumadaan dyan at sinisindak-sindak na lang yung mga traffic enforcer. It just so happened na matino yung traffic enforcer, kaya naibalita ito. Buti nga naibalita eh. Di ba? Ayaw nila sumunod sa regulasyon.